Hello guys, luto na ang ating tinola. Kain na tayo. Tikman na natin. Unang subo is going to be yours. So, tikman natin sabaw. Mmm, harap. Harap. Kuha tayo ng that piece of papaya. And then, kunin din natin ito. Ah, big piece. Sarap. I love the ginger. Ginger. And syempre, ayan o, yung sili, dahon ng sili. My favorite. Okay, kuha na tayo ng sabaw. Here we go. Yes, subo natin. Unang subo para sa inyo. Pray muna tayo. Amen. Kain na tayo. Unang subo para sa inyo.
Shorts. Looks like shorts and short shorts.
Mm. Luto na to guys. Kain na tayo.